Isang supernatural na nilalang sa alamat ng Hapon, ang Rokurokubi ay isang uri ng yokai. Ang pangalan sa nangangahulugang babaeng mahaba ang leeg. Anyo, ang mga Rokurokubi ay kilala sa pagkakaroon ng sobrang habahang leeg, kaya nilang iunat ito sa kahanga-hangang haba. Karaniwan itong inilalarawan bilang mga kababaihan na may maputlang balat at mahabang buhok na umaalon. Ang mga Rokurokubi ay mukhang normal, ngunit sa gabi, umaabot ang kanilang leeg sa kamangha-manghang haba na nagpapahintulot sa kanila na manghuli ng mga tao at uminom ng kanilang dugo. Ayon sa alamat, lumitaw ang mga Rokurokubi nang magsinungaling ang isang babae. Bilang resulta, nagsimulang humaba ng walang kontrol ang leeg. Ang pagbabagong ito ay itinuturing na hindi na matutuwid at sinumpa ang mga Rokurokubi na mamuhay ng natitirang bahagi ng kanilang buhay na may labis na mahabang leeg. Sa alamat ng Hapon, ang kwento ng Rokurokubi ay madalas na itinuturing na babala tungkol sa panganib ng pagsisinungaling at panlilinlang.